Natural lamang po na ipagtatanggol na itong mga D D S itong si Baste Duterte. Nabaste ka na ba? <laughs> Napakalaking kahihiyan. Pero kasi, sa madalas kong sabihin, etong mga D D S, matitibay na po ang sikmura niyan. So kahit anong kahihiyan, kaya nilang sikmurain. Yan ba ang term? Kaya nilang sikmurain. Ngayon po ay binabaliktad ang sitwasyon. Itong si Banat By, halimbawa, alam niyo naman, talagang lalabas at lalabas to para depensahan ang mga Duterte. Alam mo sa sarili yan, Mister Banat By. Alam mo sa sarili mo na niloloko mo na ang sarili mo. <laughs> At gusto mo lang idamay ang mga D D S dahil trabaho mo na manloko. Trabaho nyo na magsinungaling. Trabaho nyo na magpalusot. Trabaho nyo na hanapan ng lusot ang kahihiyan, kawalanghiyaan, kagaguhan, katarantaduhan, ng kademonyuhan ng mga Duterte. Yan po ang trabaho nyo, maghanap kayo ng lusot. Ah, alam niya daw yung schedule ni, ni Baste. Weeks ago pa, bago, bago nga lumipad patungong Singapore etong si Baste Duterte. Alam niya daw. Oh, talaga? O di sa puntong yan, inamin mo na sa kanya ka nga nagtatrabaho. Kasi paano mong malalaman ang schedule ng <laughs> isang, isang government official kung, kung hindi ka naman nagtatrabaho sa kanya? Trabaho mo yan, 'di ba? Napakalinaw. My God! Ibig lang sabihin na ito, hindi kayo kumpiyansa sa mga abilidad nyo. Kaya kailangan nyong, kailangan nyong magpagamit sa mga politiko. Masaklap yan kasi uulitin ko, unang-una, sarili niyo po ang niloloko niyo sa mga pinaggagawa niyo. Sabi pa, si Torre daw or planado daw ni Torre ang pagsagot sa hamon ni Baste. Planado ba <laughs> yun yung inambush interview ata itong si General Torre at tinanong nga kung ano daw yung kanyang reaction doon sa hamon. So agad-agad, nakaisip ng magandang layunin itong si General Torre dahil ang balita natin, milyones pala talaga ang nalikom na donations ng, ng um, boxing match na yon. Mm. Planado daw yung pagsagot ni, ni Torre doon nga sa hamon uh, ni Baste. Oh, yun naman pala. Naghamon naman pala talaga. Kasi ang sinasabi ni Baste Duterte, hindi daw naghamon. Pero ang sabi nga nitong si, si Banat By, Torre, planado ang pagsagot sa hamon ni Baste. O di maliwanag na meron talagang paghamon. Oh, dapat kasi kayo nag-uusap-usap kasi sa bibig niyo mismo talaga nahuhuli. Sa bibig nga daw ng isda nahuhuli or ang isda nahuhuli sa sariling bibig. Yon. Kaya yan, huling-huli po kayo. At ulitin ko lang ha, ang sabi kasi ni Baste, hindi daw siya naghamon. Pero yung mga nasa paligid ni Baste, katulad ni Panelo rin, na At netong si Banat By na merong paghahamon na nangyari. Good luck.